Hello po, it's me, Kuys Denver. Pagtapos nga po ng bagyong UWAN kagabi na tumama po dito sa amin sa Nueva Ecija, ito po yung naging kalagayan dito sa munti naming tahanan. At ito po yung sapa po dito sa amin, kasalukuyan pa lang po na bumababa yung tubig dahil umangat din po siya kagabi. Pero ngayon po, unti-unti na po siyang bumababa. Tapos po yung mga kawayan dito sa amin ay pumaparaypay po yan kagabi. Sobrang lakas ng hangin, pero nagpapasalamat po kami dahil hindi ganon na may kasamang ulan, dahil kung may kasama pong mas malakas na ulan ay sigurado tataob po lahat to. At ito naman po yung mga puno na nabangal dito sa kabilang banda ng munti naming tahanan. Ito po yung kaymito na nabangal na nanggaling po dun sa taas. Tapos sa kabilang banda naman po dun sa likod ay mga nabali po yung mga saging, tapos po ilang mga kawayan, at nag-iwan din po siya ng maraming sukal dito sa paligid. Pero nagpapasalamat po kami dahil yung mga nakapaikot pong puno dito sa munti naming tahanan na siyang promotekta po sa amin para po hindi lahat masalo ng bahay namin yung hangin. Kaya ayun po, malaking katulungan din po yung mga tinanim naming puno dito, gaya po ng mga kawayan, yung mga puno, yung kaymito na nakapaikot po dito sa munti naming tahanan. Kaya ayun lang po, sana po maligtas tayong lahat at nakaraos po tayo sa bagyong UWAN at mas mabilis po tayo makarecover lahat. At yun po, mag-iingat po tayo palagi at God bless po.